Good day mga people! I'm back! Nakabalik din for a long period of time, no? Mga siguro 3 months din ata akong hindi nakapag daily vlog. So, saka natin pag-usapan yan kung bakit. Pero at least now, hindi na ako tinamad. So, dito naman ulit ako. Ang araw-araw nating nakakainis na mukha. <laughs> Joke. So, yeah. Today is Saturday. And dito ako sa washroom. Dito ako sa washroom kasi maghihilamos ako. Lamos lang. Walang ligo-ligo. Later na yung ligo. Kasi aalis kami ni Dee. Ipag-grooming namin si Jabba. Tapos kakain kami sa labas for lunch. And since malapit na yung kaarawan ni Dee, malapit pero Pebrero pa. <laughs> Hanapan ko siya ng body wash sa Bath and Body kasi at the moment meron pa silang sale ba. So at least makasave ako, no. So yun talaga yung pangregalo ko sa kanya every birthday niya. So binibilhan ko siya ng maraming bote ng Bath and Body wash. Good for 1 year yun. <laughs> So isa na lang yung natirang body wash niya. Simula nung binigyan ko siya last year noon. Kaya bibilhan ko naman siya ulit habang may sale pa. Sana meron sa shop. Hindi lang siya online kasi matapos na siya bukas. So yun, punta kami ng Motor City. Then i-drop ko din yung pinadala ng kulig ko dati na sa Pinas. I mean, kulig ko dati to sa Dubai. Kasi nagbakasyon ako, so may pinadala siya sa akin. And i-drop ko din doon sa accommodation nila. So yun, let's go! Ready na tayo, guys! Tayin lang namin si D kasi may ginagawa pa sa taas. Tapos alis na tayo. Grabe ang lamig dito kaya naka long sleeve kasi. Kahit tanghali, yung simoy ng hangin ba sobrang lamig. Lalo na sa gabi. Kaya wala, sweatshirts tayo ngayon mga people. Jabba? <laughs> Diyan kami sa pet corner. Ready na si Jabba for grooming. Jabba, you ready? There's a lot of toys. Lots of toys, Jabba. Look, oh. Lots of toys there. Ang dami nilang laruan. Pang-aso.
Yeah, just keep on the side after that you can Yeah?
Hanggang doon. Yung mga supplies.
So you can wait 10 minutes.
Yeah. You wait 2 minutes.
Si Java. <laughs> What is that? Is it Piggy? It's a hippo. Look, oh. <laughs>
Baby, come on, come inside.
Ooh, it's Jabba's turn. Come on, get inside. <laughs> Where are you going?
Sit.
Yay! Hi, Jabba.
What's his name?
Jabba.
Jabba. Good boy, Jabba. Just sit down, relax.
Ito kami sa Little Bangkok. Tinatanong ni Di kung pwede ba kaming kumain dito sa labas kasama si Jabba. Kasi baka hindi pwede aso. Naka-sale sila. Meron ako dito. You're making me poor.
Hey, you said 12. Not me.
This one or the green one?
Uh-oh. 1, 6. One more.
This one smells nice, but we should find one of that.
Yeah.
Inubos na ni D yung supply nila. I found it somewhere here. Kain muna kami mga people. Kasi gutom na kami. Alas 4 na. Si Jabba. Hindi pa tapos. Kaya kain na lang muna kami bago namin siya pick upin. And nabudol ako doon sa may mga display din sa market market. Isa lang naman. Pambahay na damit. After ko binilan si Dina ng body wash. So yun, antayin natin yung food natin. Ito kami sa paborito naming Thai restaurant, Little Bangkok. <laughs> Kain tayo mga people. Yan na yung food namin. Sa akin is braised beef. Kay Damien is beef masalam with rice. Tapos na kami mag-lunch mga people. Balik na kami dito sa pet corner para kunin si Jabba. Kanina pa yun. 2 hours na siya dito.
Where's Jabba?
<laughs> Ooh!
Where's Jabba? Where's Jabba? You haircut?
May I see him? Oh, Jabba! Hi, my love. Oh, you look handsome. <laughs> Yes.
Jabba?
Yes.
Sit.
Sit.
Sit. Good boy. Good boy.
<laughs> Sit.
Sit. I think you just weird.
Yes. Kita ko na yung puwit ni Jabba, oh. <laughs> Ang galing ng pagka-trim. Jabba.
Where's that puppy?
Nasa bahay na kami, mga people. Nakauwi na kami. At magpiprito ako ng tilapia. Tapos gataan ko later para ulam namin for dinner. Grabe yung usok. Di na makita yung ano ko. Nagagawa. Kuluan lang natin saglit. Saka natin lagay yung gata at gulay. Kasi oh, yung kanin kumukulo. Ayan. Paluto na yung ginataang tilapia natin, mga people. Kakain na din maya-maya. Magna-9 na dito. Late kasi nagluto. Ayan. So yan lang, dalawang piraso lang kasi ako lang naman kakain. Ewan ko lang kay Di, hindi yan kakain ito ata. Ayan. Tapos na tayo nag-dinner, mga people. And nakapanood na din kami ng nakatatlong episode kami ng ano, pinapanood namin na series sa Netflix. Netflix ba yun? Kalimutan ko. So yeah, hindi ko na na-vlog kanina kasi tinamad. <laughs> So, bedtime na dito kasi mag-alas 12 na. Tutulog na kami. Bukas ulit. Maraming salamat. God bless and bye-bye. Bye-bye. Say bye-bye. <laughs>